Sino ka? Magpakita ka! Kung ayaw mong mamatay!
Huwag! Huwag! Burigadang Pada, Sinaklang Bulawan! Huwag! Huwag ninyo akong patayin.
Makabusog?
Akala ko'y namamalikmata ako. Nagbalik na ang iyong kapangyarihan at anyo. Paano mo ito nakuha?
Sa tulong ni Sidapa. Kanina ka pa ba nagmamasid? Batid mo ba kung bakit dumilim ang kalangitan?
Maging ako'y nagtataka sa kaganapang ito, mahal na diwata. May palagay akong ang may kagagawan nito ay si Malaya. Taglay niya ang kapangyarihan ni Adlaw.
Aking Adlaw! Inuutusan kitang ikubli ang iyong sarili!
Tiyak na kagagawan ito ng Indio. Talagang sinusubukan niya ako.
Tila nagbabadya na naman ang pagdanak ng dugo dito sa Ilaya. Hindi titigil ang dalawang lahing ito hanggat hindi nila nagagapi ang bawat isa. Ikaw, mahal na diwata, ngayong naibalik na ang iyong kapangyarihan, kanino ka papanig? Sa Dayo o kay Malaya?
Ito nga ang kakatapusan mo!
Maaaring si Simeon na paslang mo, ngunit hindi si Malaya. Kapangyarihan ng Adlaw! Narito ang kampilan na hinabi sa apoy at bulkan! Gawin mo itong higit na makapangyarihan!